Ibang bando. Um, siyempre, dun sa pakikipaglaban nila, pinapakita rin nila yung pananampalataya nila sa Panginoon. So, una nga, meron siyang isang tao tinubok si Gideon. Si Gideon, isa siyang uh, ordinaryong tao lang, simpleng pamilya, maliit lang daw yung uh, kanilang lahi. So, sabi niya sa Panginoon, Panginoon, bakit po ako yung pinipili mo? Eh, napakaliit ng mga aming lahi. Pero sabi doon, ano ba titignan ng Panginoon para kita ipiliin niya? Siyempre, unang-una po yung attitude and character. Tapos, yung pananampalataya po para sa kanya. Sabi doon, pinapili si Gideon ng mga soldier. Sabi niya, kumuha ang Israel ng mga sundalo. So, kumuha siya thirty-two thousand. So, nakakuha siya thirty-two thousand, sabi ng Panginoon, napakarami niya.
Hindi pala ako makaka...
Kailangan niyang bawasan. So, naging twenty-two thousand. Sabi ng Panginoon, marami pa rin. So, binawasan pa rin ng Panginoon, naging ten thousand. Ng ten thousand, sabi ng Panginoon, napakarami pa rin yan. Bakit sinabi ng Panginoon na napakarami pa rin ng kanyang sundalo? Kahit nasapat na yun. Sabi niya, napakarami pa rin nun. Basta, anong pinagawa ng Panginoon ng isang, si Gideon, inutusan niya na yung mga soldier na pagawin mo sa kanila, painumin mo sila ng tubig doon sa ilog. Sabi doon, nung pinainom na sila ng tubig, makikita mo din iba-iba nilang way ng pag-inom. Merong nakasubsob yung buong katawan o yung nakadapa doon sa tubig. Meron namang sumasalok gamit yung kamay. Sabi doon, dahil sa pagpili ng Panginoon doon ni Gideon doon sa mga soldier, naging three hundred na lang. So, nandun yung three hundred. Alam mo yung three hundred, alam na natin yung story, di ba? Yung Spartan, three hundred, di ba? Alam po natin yung three hundred, yung po yung mga soldier ni Gideon. Bakit sila yung pinili ng Panginoon? Kasi nakita doon na meron silang ano, wisdom and knowledge, di ba? Siyempre, kung iinom ka nga naman ng nakadapa doon sa ilog, hindi mo makikita yung kalaban sa paligid. Pero kung iinom ka sa ilog na gamit ang kamay mo, makikita mo pa rin yung paligid mo. So, makikita mo kung alisto ka. Diba? So, yung true soldier, laging alisto, laging handa. Sabi na naging three hundred yung pinili ng Panginoon kasi yun lang, sabi ng Panginoon, sapat na yan, yung mga ano na yan.
Wala akong pera. Libre mo ako.
So, sabi ni Gideon, wala naman siya kayang gawin, Panginoon, ba't ako pinipili mo? Sabi ng Panginoon, kasama mo ako palagi. So, manalangin tayo sa mga laban natin kung lagi natin kasama ang Panginoon. Amen po ba?
Amen.
Kung ang Panginoon nasa atin, paano po ba natin masabi na ang Panginoon po ay nasa atin? Nasa ating mga sarili. Diba? Sabi nga po ni Brother kanina, yung B D T, F D T, siyempre yung po prayer po. Sabi nga sa Bible, prayer is a powerful weapon. Diba? Lagi po tayo manalangin sa Panginoon. Lagi po natin banggitin ang kanyang pangalan kasi nasa kanya lang po ang lahat ng bagay. Wala pong imposible sa kanya. At yun po, I have a good fought, a good fight.
Juliana saka si Jake.
Masasabi po natin yan kung alam po natin na yung Espiritu ng Panginoon ay nasa atin po. Diba? Through worship, Through, um, pwede nga, music ministries, pag-awit, um, nakikita natin doon yung true worship. So, meron true worship, hindi lang po sa pag-awit, sa pagkanta. Makikita rin po yan sa, um, sa atin po sa sarili natin, sa attitude and character natin, na yung ibang tao magiging kalakasan po tayo sa kanila. Nakikita namin, ay, ang man ni brother, no?
Walang Chinese.
Parang mabibilis niya po sa atin. Makita ka lang niya yung itsura mo lang, yung araw mo lang, the way na magsalita ka, the way na ipakita mo yung attitude mo. Makikita doon na meron kang true worship para sa Panginoon. Yung sa buhay mo mismo, nakikita nila ang ibang tao, yung mga unbelievers, matututo silang maniwala sa Panginoon dahil sa buhay mo na Ayun po.
Man. Kay dad ko lang yun. Kay dad.
Maraming salamat po.
Go upward, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. So yun, di ba si, ano, si Apostle Pablo yung nagsasabi nito. <clears throat> So yun, di ba, ngayon sineselebrate natin yung ano, yung seventh year Thanksgiving anniversary ng Jesus Christ Rock of Revelation. So yun, ano ba talaga yung ano, yung essence ng Thanksgiving? Di ba, bakit na, bakit ito yung naging tema natin ngayon, yung I have fought a good fight? Di ba yun nga? Kagaya ni ano, ni Apostol, ni Apostol Pablo, di ba, na nasabi niya na, yun, nasabi niya na, I have fought a good fight, and I, I have finished my course.
Para. Tagal.
I have kept the faith.
Epic ka nila.
Di ba siya, nasabi niya yun, kasi sigurado siya sa sarili niya na, ano, na lumakad talaga siya with, na, ano yung tawag doon?
Lobat ayaw mo buksan.
Yung nakibaka siya sa pananampalataya ng ano, ng one hundred percent. So yun nga, di ba? Andiyan pa po ba kayo? Yan. So di ba ngayon, nag-celebrate tayo ng ano, seventh year Thanksgiving. So, yung ano ba talaga yung essence ng Thanksgiving? Di ba? So yun nga, yung Thanksgiving is sineselebrate natin para sa, di ba? Para dun sa ano, sa improvement na nangyari sa atin. Mula nung nanampalataya tayo, mula nung na, may natanggap tayong mensahe, di ba? So yun nga, yung, yung improvement na yun na sinasabi ko, kasi di ba si, si Apostol Pablo dito, eh, tapos na yung course niya. Sabi niya, I have finished my course.
Walang housing.
I have fought a good fight. Diba? Yun nga, kasi tapos na yung course, tapos na yung journey niya, yung paglalakbay niya. At nasabi niya sa huli na, nailaban niya ng ano, Nakipagbaka siya ng mabuting pakikibaka sa ano sa takbuhin niya bilang ano bilang servant, di ba? So tayo, di ba, sineselebrate natin yung Thanksgiving is dahil dun sa improvement. So, meron naman po bang improvement sa bawat isa sa atin sa loob ng seven years na meron na natanggap natin yung mensahe? Sino po yung may improvement sa loob ng seven years? Say amen. So yun, so naniniwala naman ako na lahat sa atin is may improvement. So yun nga, di ba, every every achievement na, every improvement na matatawag natin sa pamilya, di ba? Kaya sa pamilya, di ba, meron tayong mensahe na ano, training sa anak. So yun, doon makikita mo sa tinagal-tagal ng ano, ng mensahe natin, di ba, seven years na nga siya ngayon. Pero I believe hindi lang seven years yung mensahe na natanggap natin, yung mensahe ng Kapag, di ba? Hindi lang siya seven years. So yun, yun nga, makikita natin ngayon na talagang meron namang improvement sa bawat pamilya, di ba? Sa bawat, sa bawat, sa bawat, ba, ano, sa bawat anak, di ba, yung mga anak natin. Nakikita natin na may improvement dun sa ano, dahil dun sa tinanggap natin mensahe. So yun, yung ano na yun, yung, yung improvement na yun, kahit gaano man yun kaliit or kalaki, improvement pa rin yun. May pagpapasalamat pa rin natin yun sa Diyos kasi patunay yun na yung sinampalatayanan nating mensahe, totoo. Tama po ba? So yan, yung mensahe niya, di ba?
And
Once na may nakikita tayong improvement dun sa pamilya natin, di ba? Pamilya natin, sa sarili natin, sa L C M natin.
inuuna mo pa yung chapter sa Diyos.
Kaya nga meron tayong ano, may iba-ibang aspeto ng mensahe ng mga di ba? May Berean para sa sarili natin. May L C M yung para sa magkatipan. At P T A para sa pamilya, di ba? So, so doon nga ma-identify natin yung improvements ng bawat isa dun sa tinanggap nating mensahe. So yun, yun, yung improvement na yun, yun nga yung dapat natin ipagpasalamat.
Palay naman po ano
So kung wala tayong improvement, yun, kailangan natin ano, mahabag. Kasi, di ba, kung wala tayong improvement sa tinagal-tagal na ng mensahe, is ano, parang nakakatakot yun, di ba? Meron tayong turo na ano, yung bata hindi siya lumalaki pero tumatanda. So parang ganun nga yun, di ba, kung, kung iisipin. So yun, yung true worship, di ba, sabi nga kanina, true worship is hindi lang siya about sa ano, hindi lang siya about sa pag-attend, hindi lang about sa kita-kita gathering, di ba? Hindi lang, yung Thanksgiving na to, hindi lang siya about sa, ano, sa gathering natin ngayon, di ba, na magkakaibang churches, magsama-sama, hindi lang doon. Di ba? Yung Thanksgiving natin is dapat biyan natin, pagpasalamat natin yung naging improvement sa family natin, sa sarili natin, sa loob ng ano, ilang taon na Natanggap natin yung mensahe, di ba?
Anggulo, anggulo.
Pero yun nga, di ba, since si Apostol Pablo dito, sabi niya, I finished my course, ibig sabihin tapos na siya, kaya niya nasabi, I have fought a good fight. Di ba? So tayo, nasa journey pa rin tayo, di ba, ng, ano, ng, ng pagiging servant natin, pagiging Kristiyano.
Hindi po ko paayos.
So, yun nga, di ba, kailangan itanong natin sa sarili natin, no? So, dun sa journey na yun, pag once na nagtapos na yun, kagaya ni Apostol Pablo, masasabi din ba natin na, ano, na we have fought a good fight of faith?
Ganito, puro ano. Uy, eight percent na lang.
Hello? So, yan. So, kailangan, ano, maging ano yan, maging, maging paalala sa atin yun, di ba, na ano, na habang tumatagal tayo sa mensahe, dapat mas lumalaki yung improvements natin, di ba?
Hi.
So, hindi ko naman inaano na improve na talaga ako kasi lahat naman tayo isa na yun is subject doon. Kaya nga sabi kanina sa mensahe doon, kailangan mahabag tayo kasi habang tumatagal tayo sa mensahe, mas, mas lumalaki yung, ano, yung responsibility natin na kailangan makita talaga yung improvement sa atin.
Zero ka na.
Para nga masabi natin na ano, we have, we have fought a good fight, diba?
Tapos,
Sa dulo ng journey natin. So, yung, ano ba yung ano niyan, yung parang, then, yung reward niya, di ba? So, basahin po natin sa ano, sa sunod na verse.
so three minutes.
Verse eight, di ba?
Oo.
Henceforth there is laid for,
Bilang disadvantage.
up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing, di ba?
Pero mas maganda yung, mas gugustuhin ko pa rin mag-Apple kaysa mag-Samsung. Ilang months lang, mag-hang na yung Samsung. Ilang months lang. Parang kay ano, kay Oya.
Yun, iniintay po ba natin yung pagbabalik ng ano, ng ating Diyos?
Saka ilang months lang yun. Brand new pa yun.
So yan, yung sabi dito ni Apostol Pablo, no, yung pakikibaka niya ng ano, ng, ng mabuti sa pananampalataya, yung pagla,
Mababa pa yung Google. Ano maganda? Kung gusto niyo ng Android, Sony Xperia, kaya T.
yung paglakad niya ng may good, good fight, is ano, is may ano yun, may reward, may sabi doon yung crown of righteousness na ibinigay sa kanya. So, hindi lang sa kanya yung sinabi niya, kasi sabi niya, nang pati dun sa ano, sa lahat din ng nag-aangad sa kanyang pagpapakita, ibig sabihin sa lahat ng naghihintay sa kanyang pagbabalik, is may chance na ano, na makuha din yung crown of righteousness na yun.
Ano yung, ano ba, ano bang biniro sa inyo? Laro yan. Huwag kang maglaro.
So yun nga, di ba, iwanan, iwanan ko sa inyo, no? Na yan, tayo lang naman yung makakasagot nun, hindi natin yun, hindi yun, hindi yun masasagot ng iba, hindi yun masasagot ng katabi natin, nakausap natin ngayon. Hindi yun masasagot ng kaibigan natin kung nailaban ba natin yung good fight na yun, na, nakuha, nakamit ba natin yung good fight of faith na yun. Tayo lang yung makakasagot nun, di ba? Kaya yun, sana maging ano, maging tanong natin sa sarili natin, no? Yung, yung, yung journey ba natin ngayon is na lumalaban ba tayo ng ano, meron ba tayong good fight of faith? At na, ano, na Amen? Na mahawakan natin. So yun, yun lang po. Maraming salamat.
Hindi ka.
Amen.
Lahat ng iPhone dalawa. Eh, bakit kayo